Napakarami ng mga nag-message sa atin, at nagtatanong ng updates ng mga bagong barko ng ating Navy. At heto na nga, may update na. Ilang sundot na lang, at di na mag-iisa si BRP Miguel Malvar, dahil sasamahan na siya ng kanyang kapatid. Dahil, breaking news, kinumpirma ng opisyal ng South Korea ang napipintong paghahatid ng bagong frigate na BRP Diego Silang sa Pilipinas. Kinumpirma ni Ambassador to the Philippines Lee Sang-hwa, na ang BRP Diego Silang, ang FFG-07, ay i-deliver na sa Philippine Navy sa susunod na linggo. Ang barkong ito ay ang pangalawa sa Miguel Malvar class frigates, isang klase na nagmula sa HDF 3200 design, isang pinalaking version ng HDF 2600 na gumawa ng Jose Rizal class frigates, na nasa serbisyo na ng Navy. Pinatutunayan ng kumpirmasyon ang naunang impormasyong inilabas nitong mga nakaraang buwan, na nagmumungkahi na ang BRP Diego Silang ay darating sa Setyembre, na inaasahang makomisyon bago matapos ang taon. Ang BRP Diego Silang ay kasunod ng BRP Miguel Malvar, ang FFG-06, na ngayon kabi-kabila na ang mga pagsasanay, para sa efficiency at proficiency ng barko, at ng mga crew nito. Ang mga Miguel Malvar class frigates at ang Jose Rizal class frigates ay magdadagdag sa bilang ng guided missile frigates ng Philippine Fleet, sa hindi bababa sa 6. Kung pagbabasehan ang mga acquired frigates ng bansa, maaaring magsilbing batayan pa rin ang disenyo ng Miguel Malvar class at Jose Rizal class, para sa parating na full complement and larger frigate acquisition project na naman ng ating Navy, na inaasahang ma-award na bago matapos ang taon. Bagamat ang BRP Diego Silang at BRP Miguel Malvar ay may 3,200 tons displacement, may sukat na 118.4 meters ang haba na may beam na 14.9 meters at draft na 3.7 meters, at may lalim na 7.2 meters. Ngunit ang parating na dalawang larger frigates ay inaasahang hindi bababa sa 4,000 tons displacement. Habang sa pagsimula pa lang ng AFP Modernization Program ng Hukbong Sandatahan, ay palaging sa labas ng bansa ginagawa ang mga kailangan nilang mga barkong pandigma, ngunit tila malapit na matapos ang yugtong ito. Sa isang makasaysayang milestone ng bansa tungo sa industrialization and modernization ng Philippine Navy, pinangunahan ni BBM noong 2 ng Setyembre, ang inauguration ng pinakabagong shipbuilding facility ng HD Hyundai sa Subic Bay Freeport Zone, isang proyekto na inaasahang magbubukas ng bagong yugto sa larangan ng paggawa at pagsasaayos ng mga barko sa bansa.
Ang nasabing shipyard ay hindi lamang nakatuon sa konstruksyon ng mga bagong barko, kundi maging sa maintenance, repair, at overhaul, o MRO operations, ng mga kasalukuyang barkong pandigma ng bansa. Ayon sa HD Hyundai Heavy Industries, bagamat ang pangunahing layunin ng shipyard ay para sa komersyal, malinaw na malaki ang magiging papel nito sa pagsuporta sa mga barko ng Philippine Navy, partikular sa tatlong klase ng mga warships na kanilang ginawa para sa bansa, ang Rizal Class, Malvar Class, at Sulayman Class vessels. Bagamat hindi direktang pangmilitar, nakikita ng mga defense analysts na may malaking potensyal ang pasilidad na ito upang i-upgrade at eventually ay makabuo ng mga naval vessels mismo sa loob ng bansa. Isa itong napakalaking hakbang tungo sa pagtataguyod ng lokal na defense manufacturing capability, isang matagal nang ninanais ng pamahalaan. Higit pa sa pambansang interes, inaasahan ding ang Subic Shipyard ay magiging isang major regional hub para sa shipbuilding at MRO services sa buong Asia. Isa sa mga pangunahing interesadong Navy, ang United States Navy, na ilang ulit nang nagpahayag ng intensyon na magkaroon ng regional maintenance base para sa kanilang mga barko sa Indo-Pacific region. Sa pagsisimula ng operasyon ng shipyard, inilalagay ng HD Hyundai ang sarili sa isang magandang posisyon upang makakuha ng mga proyekto sa ilalim ng AFP Modernization Program, na inaasahang tuloy-tuloy pa ng mahabang panahon. Ang bagong pasilidad sa Subic ay simbolo ng strategic independence at industrial growth, mga pundasyon sa pagbuo ng isang tunay na modernong sandatahang lakas. Sa kabila ng mga hamon, ang hukbong dagat ng Pilipinas ay patuloy na nagpapakita ng determinasyon na palakasin ang presensya nito sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag mula sa Philippine Navy, kanilang iginiit na malayo na nga ang narating nila kung magbalik-tanaw ilang taon ang nakalipas, at aasahang napakarami pang mangyayaring pagbabago at pagdagdag ng kanilang kakayahan. Kasabay ng pahayag na ito, inilatag ng Navy ang kasalukuyang deployment capabilities nito, lalo na sa mga sensitibong lugar gaya ng West Philippine Sea. Sa mga susunod na taon, inaasahan ang pagdagdag ng mga makabagong barko, kabilang ang pag-transfer ng Abukuma-class destroyer escorts mula sa Japan, ang pagdating ng future BRP Diego Silang, ang FFG-07, at ang Raja Sulaiman class offshore patrol vessels na kasalukuyang nasa production phase. Hindi rin malayo ang posibilidad ng pagsasakatuparan ng buong Frigate Acquisition Project, gayon din ang Corvette Program na nagsisilbing katambal nito. Dagdag pa, ayon sa Department of National Defense, prioridad ng pamahalaan na i-upgrade ang mga armaments ng kasalukuyang fleet ng Navy, upang makasabay sa mga bagong banta at geostrategic challenges sa rehiyon.
Ang modernisasyon ng Navy ay nakaangkla sa tamang pondong laan mula sa pamahalaan. Sa kasalukuyan, pinag-uusapan pa sa Kongreso kung ang funding para sa mga upgrade ay magmumula sa General Appropriations ng AFP, o sa Program Fund na 40 na bilyong piso para sa AFP Modernization Program 2026. Kapag ito ay naaprubahan, inaasahan na sa susunod na taon pa masisimula ng implementasyon ng mga upgrade. Ngunit hindi lamang sa barko umiikot ang modernisasyon ng Navy. May mga plano ring magtayo at sinisimula na nga ang iba, ng mga bagong naval operating bases, at palawakin ang mga kasalukuyang naval base, at i-upgrade ang mga dock at pasilidad, upang makayanin ang mas malalaking barko, kabilang ang mga future frigates at offshore patrol vessels. Sa kabila ng matitinding pangangailangan at geostrategic uncertainties, ang patuloy na pagdami ng modernong barko ng Philippine Navy ay malinaw na patunay ng matibay na layunin ng pamahalaan na palakasin ang ating kakayahan sa pagtatanggol ng teritoryo. Ang pagkakaroon ng sariling shipbuilding facility sa Subic, katuwang ang isang global leader gaya ng HD Hyundai, ay isang landmark achievement hindi lamang para sa defense sector, kundi para sa buong sambayanang Pilipino. Mula sa pagiging tagatanggap ng ayuda o second-hand na assets, ngayon ay papunta na ang Pilipinas sa panahon kung saan dito mismo sa ating lupa, tayo ang gumagawa ng ating sariling depensa. Isang bagong yugto ng kasaysayan ang isinulat sa Subic, at ito ay simula pa lamang. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please subscribe, like and share this video. Marami pong salamat sa panunood, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang hukbong sandatahan.